Ah?
Idol Mac.
Anong mangyayari dyan pag ganyan na abutan, boy? <laughs>
Bao, pre,
Ano? Ano gupit dyan?
Ba?
Kaya anong tawag dyan?
Ay, nakapanood daw siya ng Hollywood eh.
Ah,
Eh, ang gusto niya daw si Blade.
Blake.
Blade!
Ang ganda pa nito, Idol Mac.
Na.
Ah.
Nagpaabot pa sa likod.
Ah, nasaan mo tingin?
Oo.
Angas na ano.
Nasaan? Bani? So, ayun, mga idol, good morning. Ay, ang lamig pa rin ng panahon ngayon. <laughs> Siyempre, pag mga ganyan, boy, may tulog na naman siya. <laughs> Yari na naman to, si cute. Ah? Ano?
Morning, now, now.
Good morning.
Nyaw, nyaw, nyaw. Ano? Anong mangyayari dyan pag ganyan na abutan, boy? <laughs>
Bao, pre,
Ano?
Oh,
Ano? Konti lang.
ba yung konti lang.
<laughs> Ba, ano gupit dyan?
Ba?
Kaya anong tawag dyan?
Ay, nakapanood daw siya ng Hollywood eh.
Ah,
Eh, ang gusto niya daw si Blade.
Blade!
Di ba si Blade, binagay lang sa mukha? Eh, di ba si Blade, Blade lang yung
<laughs>
Eh, tinawa Blade ka Blade dyan, ha?
Nasa, oh!
Ito, oh, Blade.
Siya may gusto niyan.
Oh, Blade.
<laughs> Galing, galing.
Na pre.
Ang angas nga. Dito, babawasan natin ng ano. <laughs>
Wag, wag, wag na magulo.
Konti lang.
Ang kaganda pa nito, Idol Mac.
Hindi na.
Ah.
Nagpaabot pa sa likod.
Uh, nasaan mo tingin?
Oo.
Angas na ano.
Nasaan? Bani? <laughs> Parang ano nagagamba. <laughs>
Ba? Uso yun eh. Ah, uso ah.
Oh, uso ba yan?
Oo, uso.
Oo.
Aba, maangas to ano.
Huwag ka na kasi magulo, pre.
Uh, sige, pagbibig.
Nagkakwentuhan kami ni Kuya Lito dito eh.
Ba, bakit? Anong pinagkukwentuhan niya, kuya?
Kaya ano daw pinagkakwentuhan natin?
Hindi, Idol Mac, nung ano kasi, tinatanong ni Cute sa akin kasi, nung binata daw ako, nakikita niya ako na dati pag ako'y nagubad, anim ang abs ko.
Ah.
Ab oh.
Uh, anim ba abs mo dati?
Ba?
Aba, pag nakita mo talaga yan, pre. Ah, ano, ano talaga, abs.
Eh?
Totoo lang. Totoo lang. Pag ako'y gusto kong magpa-abs, Idol Mac, aba, talagang mangyayari at mangyayari.
Oh. <laughs>
Aba, pag makakita mo talaga, pre. Ah.
Anim, anim ang abs mo dati?
Ah.
Eh ngayon?
Ba, hindi sa totoo lang.
<laughs> Eh ngayon? Monay na. <laughs>
Bolay daw mo, nakita mo.
Nasaan?
Ba?
Nasaan? Nasaan yung anim? Nasaan?
Ano?
Oh.
Pakita mo, pakita mo, kuya.
One, two, three. <laughs> Yun daw, yun daw. Baka ano yun, yung la, lagayan ng alak yun. <laughs>
Idol Mac, wag mo kami patawanin sa mga kwentuhan namin.
Pakita mo, pakita mo. Oo.
Ba,
Dahil yung kwentong yun, totoo yun.
ba, paano mo nasabi totoo yun?
Eh, delete nyo pa nun eh.
Kaya nga, eh, hindi ko...
Ang laki ng edad ko sa amin eh.
Ba,
Eh, tinan mo nga, ito nga. Nung kapon lang, nakapanood siya ng Blade.
oh.
Oh.
Oh. <laughs> Nagpa-blade. <laughs> Itsura.
Wala dyan ka, ako nagkukwento.
Itsura daw, itsura daw. Ikita mo usong gupit ngayon yan.
Oo.
Ah.
Ah, oh, sige, uso.
Ba?
Sabi mo eh.
Ayaw pa.
Ay, Mac, hindi ako sa nagyayabang sa iyo eh.
Oh.
May pumunta, may pumunta nga rito eh, sabi nung nagtuturo sa akin.
Oh.
Aba, pagkaubad kong ganito eh.
Kailan yan? Dati yan?
Neto lang.
Ba?
Ah, Idol Mac, di gumanyan ako.
Oh, tapos?
Yung instructor ko, yung nagtuturo sa akin, eh, bumisita, magpapagupit daw.
Eh. Ah. Uh.
Eh, hindi ko naman namalayan na dadating eh.
Uh.
Aba, pagkatawad sa akin, ito, Litz!
Uh.
Walang dyan ang abs mo ba? Ang laki ng pinagbago.
Bakit?
Dati anim.
Ngayon?
Ba, morning na eh.
<laughs> Ala-ala ko pa naman.
Morning na eh.
<laughs>
Walang dyan, baliktad pala. Ang, ang sabi, ilang buwan na yan? Mga, mga na.